So welcome mga ka-vlog sa atoang mini vlog for today's video. So mag-shoot ta diri ah, um pre-debut shoot. Ah, ato ang client from San Isidro, Leyte. So kauban nako guys, ako ang misis. So naa sa channel guys, ug Facebook page, uh, Maji T V o Maji T V and Vlog sa iyang YouTube. So mo ni ang view diri ah, mga ka-vlogs, diri sa may Top Hill. So ongoing ni siya um renovation diri ah. So for today's video sa mga ka-vlogs, atong i-try nga to ang uh, newly acquired nga metal lens hood para sa ato ang prime lens na eighty-five millimeter by Yongnuo. So sakto ra kaayo sa mga ka-vlogs, ming abot siya ganina ang atong order, so ato siyang i-try. So since ming abot naman na atong client, so ato silang gipa gipa assistant sa ato ang makeup artist ug sa iyang assistant. Ming apil lang sab si Misis sa pag-assist sa pagtaod sa iyang first gown. So start na mig shoot diri ang mga ka-vlogs, and this time naa nami sa ikaduha nga gown. So wala lang kay ko ka-record sa mga behind the scenes kay due to busy pud ko og uh, photos. And then diri ang mga ka-vlogs, mo ni siya ang view diri sa Top Hill diri sa may terrace. Uh, time check naa ni siya sa mga four thirty p m. Uh, kini sa nga video nga ako ang gikuha karon, no. So inani ang iyahang uh, ambience, ang iyahang uh, palibot during four thirty p m. So nindot siya diri uh, mga ka-vlogs, uh, mag-chasing sunsets ta diri ah, camping o photoshoot siyempre. So abangan ninyo mga ka-vlogs ang ato ang full vlog ani nga uh, among shoot uh, during today. So see you in my full vlog. Bye bye.